Magandang araw, isang tigapakinig na nais niyang ibahagi ang napakabigat na lihim na araw-araw niyang pinapasan. Tawagin na lang natin siyang Marlene, na eighteen years old. Pero bago tayo magpatuloy, nais ko sanang humiling ng inyong suporta sa pamamagitan ng pag-like at pag-subscribe sa aking YouTube channel. Kung nais ninyo ng iba pang mga video tulad nito, malugod kong tinatanggap ang inyong suporta. Narito ang kanyang kwento. Nagsimula ang lahat noong twenty twenty-one, fifteen years old pa lang ako noon. Ang mama ko ay nagtatrabaho sa malayo kaya naiwan kami ng kapatid ko sa lola namin. Kasama namin doon ang uncle ko na kapatid ni mama. Noong una, wala talaga akong magandang pakikitungo sa kanya. Madalas niya akong awayin at sa totoo lang, sobrang inis ko sa kanya. Pero ewan ko ba, sa kabila ng lahat ng ito, nagbago ang tingin ko sa kanya. Unti-unti akong nagkaroon ng kakaibang damdamin para sa kanya, kahit na alam kong hindi ito tama dahil kapamilya ko siya. Siya ay twenty years old noon. Bagamat palaging nag-aaway kami, napansin ko na siya ang tipo ng lalaking gusto ko, matangkad at payat. Hindi kami close at sa totoo lang, siya ang pinakaayaw kong tao sa mundo. Pero di ko maipaliwanag, may nararamdaman akong kakaiba sa tuwing tinitingnan ko siya. Minsan nagulat na lang ako nang maglapat ang aming mga labi. Akala ko simpleng tukso lang iyon. Pero nasarapan ako sa halik na iyon at doon na nagsimula ang lahat. Nagpatuloy ang aming relasyon ng ilang taon. Naging mas malapit kami sa isa't isa kahit na alam naming pareho na mali ito. Palagi akong nagseselo sa mga kaklase niya, lalo na kapag may kachat siya. Pero sinasabi ko na lang sa sarili ko na wala akong karapatan dahil hindi kami pwede. Dumaan ang mga taon at habang tumatagal, mas lalong tumitindi ang damdamin namin para sa isa't isa. Alam kong mali ito, kaya pilit kong tinatapos. Pero kahit anong pilit ko, hindi ko kayang lumayo sa kanya. Parang paborito kong pagkain siya sa akin, hindi ko siya kayang iwasan. Noong seventeen ako at twenty-two siya, patuloy pa rin ang aming bawal na pag-ibig. Nagpatuloy pa rin kahit naiisa ang aming hinihigaan. Wala namang nakakahalata, kaya nagpatuloy lang kami na parang normal ang lahat. Alam ko na mali ito, pero masakit na iwan siya dahil mahal ko siya. At alam kong mahal niya rin ako. Hindi ko alam kung paano ko tatapusin ang sitwasyong ito, lalo na ngayon na nasa mas malalim na antas na kami ng aming relasyon. Nung nag-eighteen na ako, hindi ko akalaing magiging mas magulo pa ang buhay ko. May tatlo akong matalik na kaibigan at isa sa kanila ay may jowa. Kami lagi ang magkasama, parang magkakapatid na rin kami. Ako, kahit alam kong may bawal na relasyon ako sa uncle ko, Nagkaroon din ako ng mga ibang jowa. Minsan, sinasabi ko sa sarili ko na hindi kami pwede ng uncle ko, kaya hinayaan ko lang na makipagrelasyon sa iba kahit na alam kong parang wala rin itong patutunguhan. Unang jowa ko, may nangyari sa amin pero nagtagal lang ng ilang buwan. Pagkatapos nun, nagkaroon ako ng pangalawa, pangatlo, at pang-apat na jowa. Lahat sila may nangyari din sa amin. Nakakahiya, pero parang hindi ko kayang tumanggi. Lagi akong oo kahit na alam kong mali. Parang hinahayaan ko lang na mangyari ang lahat. Isa sa mga kaibigan ko, may jowa na naging malapit din sa akin. Kapag may problema sila ng kaibigan ko, lagi siyang nagchat-chat sa akin. At kapag gusto niyang magkita, pumapayag ako dahil iniisip ko na kaibigan ko siya. Hindi ko naman intensyon na manloko, pero nangyari ang isang bagay na hindi ko inaasahan. Isang gabi, nagkita kami, lasing siya at may dalang alak. Pareho kaming lasing, at alam ko kung ano ang ginawa namin. Hindi ko maalis sa isipan ko ang nangyari. Matapos ang gabing iyon, naisip ko na kailangan ko nang tigilan ang lahat. Alam kong mali na ang lahat ng ito, lalo na at may kaibigan akong nasasaktan. Sinubukan kong lumayo sa jowa niya, pero nahirapan ako. Ang masakit pa, umamin siya na may gusto siya sa akin at kahit papaano parang may nararamdaman din ako para sa kanya. Pero alam kong hindi ito tama. Isang araw nagkasama-sama kaming magbabarkada at kasama rin ang jowa ng kaibigan ko. Nag-inuman kami at pagkatapos ng inuman, tatlo kaming umuwi ng sabay. Huminto kami sa isang park para magpahinga at biglang umiyak ang kaibigan ko. Tinanong ko siya, "Na paano ka, Bes?" Sabi niya, "Sabihin niyo na sa akin." Alam ko na may clue na siya. Nakita niya ang mga chat namin ng jowa niya. Parang gumuho ang mundo ko nun. Sobrang sama ko, lalo na't sa kaibigan ko pa talaga ako nakagawa ng kasalanan. Ang jowa niya parang walang pakialam at tawa lang ng tawa sa gilid. Ako, umiiyak na rin sa guilty. Hindi ko kinaya kaya umalis na lang ako at umuwi. Pag-uwi ko, tinanggal ako ng kaibigan ko sa lahat ng contact pero sa kabila ng lahat pinatawad niya pa rin ako. Sobrang bait niya at mas masakit sa akin ang ginawa ko dahil alam kong hindi niya deserve ang ganito. Lumipas ang ilang buwan at naghiwalay sila ng jowa niya. Napatawad din ako ng kaibigan ko kahit sobrang sama ng loob ko sa sarili ko. Ang masaklap, kahit naghiwalay kami ng pang-apat kong jowa, may nangyari rin sa amin bago kami maghiwalay. Pagkatapos ng lahat, nang dumating ang April, hindi na ako dinatnan ng regla. Dumaan ang mga buwan, May, June, July, at kinabahan na ako. Hindi ko alam kung sino ang ama ng dinadala ko, ang pang-apat kong ex o ang uncle ko.
Sa mga sumunod na buwan, sobrang naguguluhan na ako. Hindi pa rin ako dinadatnan at mas lalo akong kinakabahan. Patuloy kong iniisip kung sino nga ba ang ama ng dinadala ko. Ang ex ko ba na kaklase ko o ang uncle ko na matagal ko ng karelasyon? Nasa isip ko palagi na kahit anong gawin namin ng uncle ko noon, hindi naman ako nabubuntis. Pero ngayon, pagkatapos ng nangyari sa akin at sa ex ko, nararamdaman ko na parang iba na ang sitwasyon. Sobrang takot na ang nararamdaman ko. Gabi-gabi, hindi ako mapakali. Iniisip ko kung paano ko haharapin ang sitwasyon. Kung ex ko ang ama, paano ko haharapin ang pamilya ko? Kung uncle ko naman ang ama, mas lalo akong nasusuklam sa sarili ko dahil mali sa lahat ng aspeto ang relasyon namin. Alam kong bawal ito, pero bakit hindi ko kayang itigil? Habang patuloy akong naguguluhan, mas lalo akong lumalayo sa mga tao. Hindi ako lumalabas ng bahay, nahihiya ako sa mga taong nakakakilala sa akin. Alam kong kapag nalaman nila ang totoo, huhusgahan nila ako. Ang bigat ng mga mata ko sa kakaiyak gabi-gabi. Minsan, sumagi na rin sa isip ko ang magpakamatay dahil sa bigat ng sitwasyon, pero naisip ko rin ang mga kapatid ko. Ayokong iwan sila. Gusto kong makita silang maging matagumpay balang araw. Pagkatapos ng ilang buwan ng pag-iisip at paghihintay, nagdesisyon akong humingi ng tulong. Naisip kong kailangan kong malaman ang katotohanan, kung sino nga ba ang tunay na ama ng dinadala ko. Hindi na ito tungkol sa akin lang dahil may isang buhay na rin ang nakasalalay dito. Natatakot ako pero kailangan kong harapin ito. Sa loob ng mga linggong yon, nagpatuloy pa rin ang relasyon namin ng uncle ko. Alam naming pareho na mali, pero para kaming nahulog sa isang sitwasyon na hindi na namin kayang alisan. Kahit gusto kong bumalik sa dati, kung saan walang komplikadong damdamin o mga bagay na bumabagabag sa akin, hindi ko magawa. Mahal ko pa rin siya at alam kong ganun din siya sa akin. Pero alam kong ang ganitong klaseng relasyon ay walang patutunguhan. Ngayon, habang hinihintay ko ang resulta at kasagutan kung sino nga ba ang ama ng batang dinadala ko, mas lalong bumibigat ang pakiramdam ko. Patuloy akong nagdarasal na sana, kahit papaano, magawa kong ayusin ang buhay ko. Alam kong maling-mali ang lahat ng ito, pero kailangan kong harapin ang katotohanan at hanapin ang tamang paraan para makabangon mula sa sitwasyong ito. Dumating na ang araw na kailangan ko nang harapin ang katotohanan. Pumunta ako sa doktor para sa check-up at upang malaman kung sino nga ba ang ama ng dinadala ko. Habang naghihintay ng resulta, Sobrang kaba at takot ang nararamdaman ko. Lahat ng maaring mangyari, iniisip ko. Ano na lang ang sasabihin ng mga tao kapag nalaman nila ang buong kwento? Nung nakuha ko na ang resulta, sobrang lakas ng tibok ng puso ko. Hindi ko alam kung paano haharapin ang nalaman ko. Ang ex ko, ang kaklase ko, ang siyang ama ng batang dinadala ko. Halos hindi ako makahinga, pero sa isang banda, pakiramdam ko, bahagya akong nakahinga ng maluwag. Mas mabuti nang siya ang ama kaysa sa uncle ko. Pero ang problema, paano ko ipapaliwanag ito sa lahat? Kahit pa nalaman ko na ang katotohanan, hindi pa rin naging madali ang lahat. Ang dami ko pa rin dapat harapin. Una sa lahat, paano ko ipapaliwanag ito sa ex ko? Hindi kami nag-usap mula nung naghiwalay kami pagkatapos ng graduation. Tapos, paano ko ipapaliwanag ito sa pamilya ko? Paano ko haharapin ang uncle ko na hanggang ngayon ay hindi pa rin mawala sa buhay ko? Nagdesisyon akong sabihin na ang ex ko ang ama ng bata kahit masakit at nakakahiyang aminin. Kailangan ko nang magsimulang ayusin ang buhay ko. Hindi ko na kaya ang mga kasinungalingan at lihim na daladala ko. Alam kong mali lahat ng nangyari, pero kailangan kong maging matapang para sa batang dinadala ko. Hindi naging madali ang pagtanggap ng ex ko sa balita. Halos hindi siya makapaniwala at nagkaroon din kami ng maraming hindi pagkakaintindihan. Ngunit sa huli, tanggap na rin niya ang responsibilidad bilang ama. Hindi rin naging madali ang reaksyon ng pamilya ko. Sobrang sakit para sa kanila ang malaman ang katotohanan, pero sa kabila ng lahat, tinanggap nila ako at sinabing susuportahan nila ako. Ang pinakamahirap ay ang pagputol ng relasyon ko sa uncle ko. Kahit alam kong mali, ang sakit na kalimutan siya dahil siya ang unang lalaking minahal ko. Pero para sa ikabubuti ng lahat, kailangan ko itong gawin. Kailangan ko nang tapusin ang maling relasyon namin dahil alam kong hindi ito tama at kailanman ay hindi magiging tama. Ngayon, habang iniisip ko ang lahat ng pinagdaanan ko, mas nararamdaman ko ang bigat ng mga maling desisyon na ginawa ko. Alam kong hindi ko na mababago ang nakaraan pero may pagkakataon pa akong itama ang buhay ko. Ang mahalaga ngayon ay ang batang nasa sinapupunan ko. Siya ang dahilan kung bakit kailangan kong maging mas malakas at mas matapang. Patuloy akong nagdarasal na sana, kahit papaano, mapatawad ako ng Diyos at ng mga taong nasaktan ko.
Alam kong mahirap ang tatahakin kong landas, pero handa akong harapin ang lahat ng kahihiyan at hirap para mabigyan ng maayos na buhay ang anak ko. Mula ngayon, sisikapin kong bumangon mula sa madilim kong lihim at magsimula ng panibagong kabanata ng aking buhay. Isang kabanata kung saan wala ng kasinungalingan at maling desisyon. Sana maging aral sa lahat ng pakikinig at manonood ang nangyari kay Marlene. Hanggang sa muli, salamat sa pakikinig.